7,000 kilometers. Yan. So, parinig natin kung ano yung issue. Parang ano ah, parang may nag-ano. Iyan oh, magandang araw mga master. So, kumusta kayo? Ito muli si Doc Arman sa Motohouse, nagbabalik. Meron na naman tayo ngayon, Nmax version 2. So yan, meron tayo Mio i 125. So engine refresh. So yan, meron tayo ngayon Soul i 125. So engine refresh. Ngayon, meron tayo Honda Click 125. So meron tayo ngayon Nmax version 1. Yun oh, good morning mga boss. Nagbabalik. <laughs> Yan oh, so meron na naman tayo ngayon Nmax version 2. Ilan taon na to? 2021. So, odo kilometers ay naka 38 ano to? Mali pala yung tinitingnan ko. Yon. 7 pala. <laughs> 7,000 kilometers. Yan. So, parinig natin kung ano yung issue. Parang ano ah, parang may nag-ano. Tignan natin. <laughs> So yan mga master, yung narinig niyo yung ingay. So isa na namang Nmax na may kalansing. Sana hindi malaki yung gagastusin nito ngayon. <laughs> So katulad ng mga previous kong vlog, medyo mabigat yung mga gastusin nila. Ayan. So, to. Papakita ko sa inyo kung ano yung naging possible naging problema nito. Para may idea kayo mga boss, baka sakali ma-experience nyo yung ganitong problema ng mga motor ninyo. At saka pala, kung bago lang po kayo dito sa page natin sa Motohouse, so palike na lang po tsaka pa-subscribe ng ating munting channel dito sa Motohouse TV. Yan.
So ito, babaklasin ko na to at medyo mahaba-habang baklasan to. Alam niyo naman, pag baklasan ng NMAX talagang napakadaming tatanggalin. So update ko kayo mamaya mga master kapag ano yung makikita natin na possible naging issue nitong NMAX version 2 na to. Alright! Bago lang po kayo sa munting channel natin at napadaan kayo at napapanood nyo yung mga kalokohan natin na vlog. <laughs> So palike na lang po tsaka pa-subscribe and pa-click na lang po ng notification bell para sa masusunod natin mga video na isi-share katulad dito. At kung baka isa sa inyo eh makarelate sa mga problema nyo eh sana makatulong. And yun na nga mga master. So ito na, <laughs> nabaklas na natin yung makina. Yung kaha, yung makina. So ito na. Na-tear down na siya. So ang naging issue nito, ang lumabas naging problema niya ay bearing ng camshaft. So paparinig ko sa inyo. Ayan. Ayan natin para kita. Ayan. Ayan. Yan, so kung naririnig nyo, may magaspang na tunog. So, possible camshaft bearing. So, check pa natin yung rocker arm. Check pa natin yung mga roller bearing, roller ng rocker arm. So, may problema kasi kaya ang problema ay lost thread. Ang tigas nitong isang bolt. Ang hirap tanggalin. So, hanggang na lost thread na lang siya. So, yung isa okay naman, natanggal na yung dalawa. So, gagawa ng paraan para matanggal. So, bahala na mamaya. <laughs> So, yun isa sa mga naging cause niya, yung bearing may problema. So, pagpasensya niyo na yung boses ko mga boss at medyo yung pakiramdam ko ngayon ay medyo hindi pa ganun kaganda. At kagaling ko lang po sa sakit. Ayan. So, pagpasensya niyo na yung boses ko mga master ha. At medyo magaspang yung tunog yata. <laughs> So, nung chinek ko yung valve clearance, so dito pa lang, nung hinawakan ko pa lang yung Oh, mukhang may tama rin yung bearing yata ng ano ng rocker arm ah. Kanina nung chinek ko to, hindi pumapasok yung 25. Kaya naka-ready na <laughs> yung feeler gauge ko. So 10, 15, rocker arm. So maluwag yung 15. So maluwag yung 15. Kita nyo, maluwag yung 15. So try natin yung 20. So yung 20, hindi naman pumasok yung 20. Yung 15 maluwag. So siguro araw na ano to, mga nasa 18, ganun, 18 mm yung adjustment. So maluwag pa rin yung adjustment kasi dapat ito ay nasa 10 to 14 mm ang adjustment sa intake. So dito ako nagulat sa exhaust. Nagbago bigla. So kanina, nung chinecheck ko to, yung 25 ay pumasok. Ngayon biglang pumasok. Yan. So yung 20, kanina yung 20 medyo masikip, ngayon sobrang luwag. Siyempre sobrang luwag na. So yung 15 ganun din. So ayan. So baklas, gawa ko muna ng paraan para mabaklas to, para makita ko anong problema nito. Ayan. Yun, ito. <laughs> Mga master, so awa ng Diyos na tanggal naman namin yung bolt kanina. Pakita ko sa inyo yung bolt. <laughs> So ito yung bolt kanina. So ginawan ko na lang ng paraan para, yan, ginawan ko na lang ng paraan para matanggal. So pinaghalong grinder at saka sinsil. So awa ng Diyos, natanggal naman siya. Yan. So nabaklasan namin yung mga parts nitong cylinder head. So ayun, ito lang ang lumabas talagang sira, yung camshaft bearing, yung malaki. Ayan. Yung malaking side. So magaspang. Ayan, natin.
Ayan. So, kung naririnig nyo, yan. Yan yung magaspang na tunog. Yan yung dahilan bakit may maingay sa loob ng makina. So, goods naman lahat ng mga parts dito. Okay naman lahat yung bearing ng roller bearing ng rocker arm. Yan, walang problema. So, dito na lang tayo sa, ayan, ito yung piston niya, makikita nyo, napakaitim na rin. So, sabay na rin yung linis ng piston, refresh na rin yan. So, ito lang yung konting may napansin ako dito sa block. Ayan, medyo may konting gas-gas na yun, makikita nyo, isang mahaba. Isang mahabang gas-gas na medyo malala. Bearing. And then assemble mamaya. So try ko ipakita kung paano magpalit ng bearing, yung tamang procedure o tamang paraan para magpalit na hindi nyo na kailangan dalhin sa machine shop. Siyempre, yung iba dinadala pa sa machine shop to para palitan ng bearing. So dito, hindi na natin kailangan dalhin sa machine shop. So kaya naman natin gawin. So pakita ko sa inyo na lang kung paano magpalit ng bearing ng camshaft itong malaki. So ayun mga master, so ngayon sa ngayong vlog na to, idadamay ko na. Ituturo ko na rin kung paano magpalit ng camshaft bearing, ha, camshaft bearing. Ayan. Kasi yung mga previous vlog ko, yung mga ganitong mga issue, yung mga kalansi-kalansing eh, hindi ko naman na-share o di ko napapakita kung paano magbaklas ng magpalit ng bearing. So ngayon, sasamantalahin ko na yung pagkakataon dahil wala pa naman yung inaantay namin parts. Ayan. So ulitin ko lang ito. Magaspang, di ba? Ayan. So lang yung mga basic tools gagamitin natin ito lang. Oh. Ito yung mga pinagpalitan ng housing ng ano, ng ball race sa manibela. Tsaka kung may deep socket lang kayo na 12, ayan, pwede to. Tapos martilyo lang. Ayan. Tapos yung camshaft, lagay nyo ng bolt na 12. Ayan. So syempre kailangan yung gato. Kung wala kayong gato, nako, huwag nyo nang gawin. Kailangan nyo ng vice gato. Ang tawag dyan, vice gato ba yan? Kasi secure lang na hindi maiipit, sakto yung ano.
Okay, yan. Ito lang yung gagawin. So, pupupukin lang natin palabas yan. Okay. So, ayan na, tanggal na. So, lagay muna natin to dito. Pakita ko sa inyo, linisin ko lang to para pakita ko sa inyo, parinig ko sa inyo kung ano yung totoong ingay nito. <laughs> So, ito na mga master, oh, nilinis ko lang ng gasolina para mas maganda marinig nyo yung totoong ingay nito. Yan. Yan. Hop. <laughs> Yan. So, ito yung cause ng kanyang yung maingay kanina. Yan. So, pagpasensya nyo muli yung boses ko dahil medyo hindi pa ganun ka fully recover yung aking system. <laughs> Yan. So, okay na, baklasan natin to. So, ang gagawin natin, papalitan na natin ng bago. So, okay. Palitan na natin ng bago. Bagong bearing. So, straight from Yamaha. Straight from Yamaha factory. Lagyan natin ng langis. Lubricate nyo ng langis bago nyo palitan. Yan. Tapos, oh, huwag yung sira. <laughs> Siyempre yung bago.
Okay. So ganun lang mga master, yung pagkakabit ng yung tamang pagkakabit. So kaya tayo gumamit ng ganito, kung makikita nyo, nakaangat yung part na to. Nakaangat yan. Ito yung tumatama dito sa turo ko sa inyo. Wait lang. Wait. Ayan. Ito yung tumatama. Itong part na to, dito siya tumatama sa inner bearing. Ayan. So pag magkakabit kayo ng bearing, wag na wag niyong pupukpukin po. Reassemble lang namin to mga master, tapos mamaya check natin kung ano yung naging resulta nung ginawa natin. Yan.
So yun na nga mga master, so inabot na naman kami ng gabi. The usual, inaabot na naman kami ng gabi. <laughs> So natapos na namin gawin to ano, NMAX version 2. So yung magaspang na tunog niya kanina. So nakita nyo kanina yung issue niya, yung sa camshaft bearing na malaki. So magaspang. So yung valve clearance dito may problema din sa valve adjustment. Yung block, may tama yung block, may gas-gas. Pati yung boses ko may gas-gas. <laughs> Pagpasensya nyo na. So ito na. Pakita ko lang yung ano, parinig ko lang yung kinalabasan ng ginawa natin. So temperature check natin. So 3 bar. So mainit na yung temperature kasi napaandar na namin kanina to. Baka may mag-comment na naman na malamig pa yung boss yung makina. <laughs> Iingay pa yan pag uminit namin. <laughs> May nag-comment kasi dati ng ganun. So ito na mga boss. So fire up natin in 5, 4, 3, 2, and naka side stand yata. <laughs> Joke, joke, joke. False alarm. Ulit, ulit, ulit. So ito na, naka side stand pala. <laughs> 5, 4, 3, 2. So yun. Yun na. So yung naririnig nyo, side mirror lang yun ha. <laughs> Baka. Okay, ito na. So hindi lang masyado, may ilaw ba to? Meron naman palang ganun. Hindi ko. <laughs> Ang tagal ko na nagba-vlog. Naka, pasensya nyo na mga boss ha. Tagal ko na nagba-vlog. Ngayon ko lang naisip na may ilaw naman pala tong cellphone na to. <laughs> Kaya ito na. So, kumpara natin yung ano. So ito na yung tunog ng makina. After natin mapalitan ng mga parts. So, camshaft bearing, ano ba ba? Yung block, piston, coolant, napalitan na rin ng coolant. Na-refresh na rin yung makina, natanggal na yung mga carbon. And sabay na rin pala na throttle body. So okay na kasi makapal na rin yung dumi ng throttle body niya. So first time pala malinis ang throttle body nito. So ito yung tunog niya mga boss. So patong ko yung video kanina nung bago natin gawin. So ito yung tunog ng makina kanina bago natin siya ayusin. So ito na, pakinggan nyo muna. Yan, so yun yung tunog ng makina kanina mga boss nung bago natin siya ayusin. So ito na yung tunog na bago. Yan, so all goods na. Yan. So makakauwi na sila Paps. Straight from Cogeo. So malapit-lapit lang. <laughs> Hindi katulad ng mga nakaraang araw. So mga taga dumayo nung nakaraan taga Cavite. Cavite pa Parañaque. Yan. So from Cogeo to Marikina. Yan. So salamat po sa pagtitiwala. <laughs> At ito, kahit paano, nakachamba na naman tayo. <laughs> Ano, tuloy-tuloy lang yung ano, pagchachamba. <laughs> So ito si Doc Arman sa Moto. So muli, ride safe sa atin lahat. God bless. Bye-bye.